Hello guys, my name is Trev. Kumusta po kayo? Nag-iisip ka rin ba kung paano nga ba nanganganak ang mga isda? Paano sila dumadami? Pues, yan ang topic natin for today. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga bagong videos and tutorials na aking isinishare everyday, baka naman pwede mo akong i-follow. Madami sa atin na nagtataka kung paano nga ba dumadami ang mga isda. Madalas kasi hindi natin sila nakikita kasi nandun sila sa ilalim ng tubig. Pero para sa mga uh, fish keeper katulad ko, nakikita namin kung paano sila dumami. Halimbawa na lang nitong mga guppy fishes na to. Ang gaganda nila, di ba? Makukulay. Ang mga guppy fish ay nanganganak ng isda na kaagad, hindi itlog, unlike the other fishes. Tingnan natin ang guppy fish na ito. Isa itong female at mapapansin ninyo, malaki ang kanyang tiyan. Isa lang ang ibig sabihin niyan, siya ay pregnant. Pansinin natin kung paano lumabas yung baby fish. And then, tingnan natin kung ano yung naging behavior niya doon sa bagong anak niya. Dito naman sa isang fish na to ay mapapansin natin na lahat ng kanyang mga kasama doon sa aquarium ay nakaabang na doon sa kanyang magiging anak. At yan ang iniiwasan ng mga fish breeder. Ginagawa nila ay inihiwalay na kagad yung pregnant fish para just in case na manganak sila ay hindi makakain ng mga kasama. Dito naman sa isang video na ipapakita ko sa inyo ay nanggagaling na sa bibig yung mga anak na isda. Ang nangyari kasi dyan before ay nangitlog somewhere else in the aquarium. And then, yung lalaki naman na fish ay ife-fertilize yung eggs. Once fertilized na, ay isusubo na ng mother fish ulit yung mga eggs hanggang pumisa ito doon sa loob. At kapag ready na ang fish para mabuhay ng kanya ay sa kanya iluluwa. Pero syempre nandun pa rin yung panganib na baka hindi na siya iluwa ng mother, kundi lunukin na lang. So, yan ang nangyayari sa mga isda kapag sila ay nangingitlog or nanganganak na ng mga baby fish. Kung nagustuhan mo ang video na to, ay paki-like lang po and then share na rin po sa mga friends natin. Salamat po!